Ano mga idol? May gabi yung mga idol. Na dami dito yung sa farm. mo nang wala kayo ko naka-upload-upload upload kay. Pati na akong bisi, hagi kang gahapon. Kad karoon. Na dami dito sa farm sa parents ako ang among babae. Na dami dito mga idol. O. Gabi yung mong good no? O, na nang di kayo maklaro. Ako kagawas yun, yung mga tungod. Na dami dito yung sa farm kay. Ang katabang nila wala nila gudala. Sarang padulong na ito ni Mangoli. Kapoy kayo. Gwan para siya ko ano. So, wala man lang nila ilang katabang. So, nang limpyo tiri Pating minya ko Pating kapuyan na niya. Nagabot na sa balay rin Mang, mag... limpyo na po ko dito ni Abot. Ang sana urasa. sa unso. Di eh. Pating... Kuya nagyod pero sa on taman nga at ang trabaho, katabang raman taman ang ayaho na to ang kanan. Hmm. Mga lemon na mga idol. Lemon. Tapos mentol na nga lips. Mga protas. naspader pader. Hindi hmm. lang kumudo ulit to. Aking ngit-ngit to. Kaya yeah, patulong na po. May mga lakaw na. Paper na sa kyanan. Kulat na lang sa kong amo. nangita siya siya. Ang zapatos. Kagilabay siya. Ang anak. Anong di pa jud na sila dari adik kayo ko makagunit og cellphone jud karon bintahan na karon kay kuan wala pa di signal diri internet pati ni ngawan ni mo ang dapit kay na sya sa baba baba siya sa highway manang wala jud di, diri internet wifi na ah pero internet wala di tara manggugkuno manang wala kay signal diri ah. so mga idol maura mga idol kay Betul, nama yang Bye bye.